Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Isang lola mula sa Mayombo sa Dagupan City ang pinagkalooban ng bagong wheelchair ng O V P Pangasinan Satellite Office. Ang mga rekisito upang makakuha ng libreng wheelchair, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Sa ilalim ng Medical Assistance Program ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo, hindi lamang hospital bill, laboratorio at gamot ang maaaring ma-avail ng mga Pilipino. Pati na rin ang wheelchair. At upang makakuha nito, kinakailangan lamang ang medical certificate, certificate of eligibility, litrato ng pasyente, letter of intent, valid I D ng pasyente at ng representante nito. Isa din si Sharon sa mga natulungan ng Wheelchair Assistance Program ng O V P. Kwento niya sa amin, para sa eighty-seven years old niyang tiyahin na hirap makalakad ang nakuhang wheelchair. Dahil sa mataas na presyo ng mga bilihin ngayon, ang sanay pambili ng wheelchair ay itatabi na lamang umano nila para sa gamot ng kanyang tiyahin.
Gawan po ng paraan na manat ng ibang alternative na mapagkukuhanan po nito para yung pambili po ng wheelchair, pambili na lang po ng gamot niya. So maraming maraming salamat po, Vice President. Malaking tulong po sa amin ito. Maraming maraming salamat po. Sana po extend niyo pa po yung tulong niyo sa amin na ano, mahirap. Uh, hindi po perpekto ang buhay pero nandyan po kayo para suportahan po kami. Maraming maraming salamat po.
Naging benepisyaryo rin ng programa ang senior citizen na si Lola Angelita mula sa Mayombo, Dagupan City. Taong twenty twenty-one nang magkasakit ang lola, kaya't hindi na nito maigalaw ang kanyang katawan. Natigil na rin siya sa paghahanap buhay dahil sa kanyang kalagayan. May wheelchair naman noon na ginagamit si nanay, ngunit salitan sila ng kanyang mga kabarangay na may sakit din. Kaya't minabuti ng anak ni Lola Angelita na lumapit sa O V P Pangasinan Satellite Office upang magkaroon ng sariling wheelchair ang kanyang ina.
Humingi din ako ng tulong dahil sa asawa ko. Ngayon, nakausap ko si Ma'am Lani na may wheelchair dito, sabi nila. Ay, pwede ko po bang ilakad yung magulang ko kasi wala po siyang wheelchair.
Sa ngayon, nakakalabas na ng bahay si Lola Angelita.
Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil po nabigyan niyo po ng wheelchair ang aking magulang. Maraking, malaki pong tulong po ito sa amin. Maraming maraming salamat po, Sara Duterte.
Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.